Mga kababayan, inilabas ng mga scientist ang katakot-takot na prediksyon sa lugar na Venice. At ito raw ay maaaring lumubog sa taong 2150. At ayon nga po sa Euronews, ang climate change ang isa sa magiging factor ng paglubog nito. Napag-alaman rin nila na taon-taon ay tumataas ang tide levels ng naturang lugar. Pero alam niyo po bang ang lugar na Venice ay matagal na talagang nanganganib na lumubog? Dahil unang-una, ito ay nakapatong lamang sa mga pinagdikit-dikit na kahoy. At ang mga kahoy na yan ay nasa around 1,000 years na po ang edad. Yes, tama po ang inyong narinig, 1,000 years. Ang nakapagtataka ngayon, bakit nga ba hindi nabubulok ang mga kahoy na ito? At ano ang mangyayari sa lugar na Venice kung ito ay mabubulok? Well, gusto mong malaman ang buong kwento? Tara, pag-usapan natin yan. Para mas lalo pang gumanda ang kwento, balikan natin ang taong 400 AD. Sa mga panahon na ito, ang Roman Empire ang kinilalang pinaka makapangyarihan sa buong mundo. Pero pagsapit ng 452 AD, nagbago ang lahat. Sa mga panahon kasing ito, ay sumalakay ang isa pang makapangyarihang grupo. Walang iba kundi ang mga Huns. Ang mga Huns ay mga nomadic people. Pag sinabing nomadic people, sila ay walang permanenteng lugar. Maaring dahil sila ay mga traders o di kaya mga nagpapastol. Anyway, naging sobrang makapangyarihan ang mga Huns at nagawa nilang sakupin ang ilang bahagi ng Roman Empire, partikular ang eastern at western part. Ang mga taong ito ay nagmula pa sa Central Asia, Eastern Europe at ilan pang mga lugar malapit sa Russia. Baka nga may Pinoy pa dito eh dahil galing sila sa Asia. At dahil nga sa sunod-sunod na pagkatalo ng Roman Empire ay patuloy ang paglakas ng Huns. At pagsapit nga ng taong 452 AD ay tuluyan nilang nasakop ang Italy kung saan naroroon ang Venice. Sa mga panahon na yon ay wala pang nakatira sa Venice. As in, ito ay putikan lamang na mga isla. Putikan dahil ito ay literal na naaabot ng alon at lumulubog sa tubig. At habang sinasakop nga ng mga Huns ang ilang mga syudad sa Italy noong mga panahon na yon, ang ilan sa mga Romano ay syempre tumakas. At dahil nga mayroong nangyayaring gera, kinakailangan nilang makahanap ng lugar na pwedeng mapagtataguan. At dito na nga sila nakarating sa Venice. Nung mga araw na yon, sobrang walang-wala pa talaga ang Venice, as in walang nakatira. At ito nga po ay talagang putikan, as in binalot ng putik ang naturang lugar. Ngayon naisip ng mga Romano na ito ang pinaka-perfect na pagtataguan dahil unang-una, Para mapuntahan ang Venice, kinakailangan mo pang dumaan sa dagat. At kung mayroon mang kaaway na paparating, ay makita agad nila ito sa malayo pa lang dahil ito nga ay dadaan sa dagat. At higit sa lahat, binubuo ng 118 na islands ang Venice. At kung mapupuntahan man ng kaaway ang isa sa mga isla nito, ay pwede pang makalipat ang mga Romano sa isa pang isla and so on and so forth. At nag-decide na nga ang ilang mga nagtatagong Romano doon na tuluyan ng tumira sa Venice. Pero mayroon silang malaking problema. Sinasabi ko nga kanina, putikan ang Venice at lumulubog ang taong nakatayo rito ayon sa ilang mga source. At higit sa lahat, wala ding fresh water sa lugar na ito. Ibig sabihin, walang tubig na maiinom. Kung tutuusin, pwede na nilang iwanan ang lugar na ito at maghanap na lang ng ibang lugar na mas maganda at mayroong pagkain at mayroong fresh water. Pero hindi iyon ang ginawa ng mga Romano. Bagkus sa kabila ng problema ay nag-isip sila ng isang magandang solusyon. So ang ginawa ng mga Romano noon ay pumunta sila sa Croatia. Ito ay lugar na malapit lang din sa Venice. Kumuha sila ng mga malalaking kahoy doon at dinala nila sa Venice. Ngayon, itong mga malalaking kahoy na ito ay ibinaon nila sa ilalim ng lupa, mga 5 meters ang lalim. So pinukpok nila ang mga kahoy na ito pailalim hanggang sa maabot nito ang matigas na bahagi na ng lupa. At pagkatapos noon ay pinutol nila ang mga nakalawit at labis at naglatag sila ng mga tabla sa ibabaw nito. Pagkatapos ng mga tabla, sila ay nagtambak ng mga strange stone. Ito ay parang limestone na mga bato. So yung strange stone na tinambak ay siyang magsisilbing pundasyon para makarise ang building above seawater level. Ayon po sa ilang mga eksperto, kung sino man ang nakaisip ng ideyang ito ay sobrang napakatalino. Dahil unang-una, yung pagpukpok or pagtambak ng mga troso sa ilalim ng lupa ay siyang naging dahilan para lumabas ang tubig at mas lalong maging matibay yung putik sa ilalim. At higit sa lahat, dahil sa mga inilagay na mga tabla sa ibabaw at mga bato na tinambak, ay para nitong sinild ang mga troso sa ilalim. Dahil sa pagkaselyong ito ay hindi na makakapasok ang hangin. At dahil nga hindi makakapasok ang hangin, ibig sabihin po nito, hindi mabubulok ang kahoy kahit ilang taon pa ang gugugulin. Kaya umabot ng 1,000 years na matibay pa rin ang mga kahoy na ito sa ilalim ng lupa ng Venice. At narito po ang mga larawan na magpapatunay rito. Yang mga picture na yan, yung mga trosong nakikita natin, yan po yung mga inilagay ng mga Romano noong una pang panahon na magpahanggang ngayon ay hindi pa rin nabubulok. At yan pa rin po ang nagsisilbing pundasyon ng marami sa mga bahay at mga buildings na nakatayo sa Venice. Talagang kahanga-hanga ang ginawa ng mga Romano noong unang panahon at napakatalino. Isa ka ba sa mga humahanga rito? #yes or #no? Please comment down below.
Ang Venice ay isa sa mga napakagandang lugar sa buong mundo. Katunayan nga, dahil sa sobrang ganda nito, umaabot sa 20 million tourists per year ang dumadayo rito. Wow, sobrang dami nun ah. Actually, isa rin ito sa mga pinapangarap kong puntahan na lugar. Pero sa kabila ng ganda nito ay ang panganib na nag-aabang. Dahil nga ayon sa pag-aaral ng mga scientist, ito ay malapit ng lumubog. Katunayan nga, isang article ang isinulat ng BBC patungkol sa plano ng Italy na isave ang Venice sa nanganganib na pagkalubog nito. Nakasaad nga rito na as early as 2100 ay maaaring lumubog ang Venice sa tubig. Ito ay mas malala kumpara sa nabanggit kong article kanina dahil sinasabi doon na around 2150 pa mangyayari ang bagay na yan. Pero parehong sinasabi ng dalawang article na ito na ang dahilan ng paglubog ng Venice ay ang climate change. Hindi lamang ang Venice kundi marami pang mga isla sa mundo ang nanganganib. Nanganganib na lumubog pagdating ng araw dahil sa climate change. Well, ang climate change ay mangyayari at mangyayari talaga dahil nagbabago ang ating panahon. Pero meron ding factor ang tao kung bakit mabilis na nangyayari ang bagay na ito. At meron tayong papel na pwedeng gampanan para maibsan or kahit papano mapigilan ang mabilisang climate change. Katunayan nga, ang simpleng pagpatay ng mga hindi ginagamit na ilaw or electric fan ay isa sa mga paraan para kahit papano matulungan natin ang ating planeta sa panganib na dulot ng climate change. And I think that's all for today's vlog, Save Our Planet. Para sa marami pang konspirasiya at kaalaman, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si EVADPUP. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!